Oh, talong pa. Ano yan ay?
Ay, may sili.
Ito may okra pa. Kangkong.
Ano yan ah?
Ay, talong. Oh, laki.
May talong din malaki dun eh.
Oh. Saan?
Doon.
Aray ko.
Ah. Si Bennett daw. Nilagyan na rin ho ng bawang at tinalo. Kahit wala pa lingas. Tapos, ano yung muna ako pinapasok. Mamayang gabi, eri tinula. Ayan, dalawa. Yari, dalawang tinula. Tuloy! Tuloy ang patuloy. Tinula ko mamaya. Meron pa ho din yung nilulutong isa. Ayan, ayan o, isang pirasong buko ng kalabasa. Ay, hindi.
Mag-aano ako eh.
Hindi na, ito na. Hello guys, nandito kami ulit sa Batangas. Kasama ko si...
Uno.
Sino?
Uno.
Uno. Kasama ko si Uno. Titingnan namin yung gulayan ni Lola. Putik nga lang, oh. Putik. Oh, doon, doon, doon sa bato. Yan, oh. Andun si Lola, nangunguha ng...
Wala ko meron bang space doon?
Oo, si Lola na ang gulay. Oo.
Oh, talong.
May gulay si Lola.
Uy, may butterfly!
May.
Ganda ng talong. Ang laki. May mga kumpa.
Pa.
Ah, may napanguhanan na, oh. Doon pa, may mga bagong nasuloy. Aray. Tsaka lang.
Ari pa oh, bunga yun.
Tapos yun, ari puti. Yan, mga green.
Kukuha ng gunting.
Tapos yun ay violet. Op, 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 op. Teka, teka. Hindi ka makakatawid dyan.
Kaya pagdala ng gunting.
Uwi na muna ako sa bahay.
Ha? Oh, talong pa. Ano yan ay?
Ay, may sili.
Inay, ay, may...
Ito may okra pa. Kangkong.
Ano yan ah?
Ay, talong. Oh, laki.
May talong din malaki dun eh.
Oh. Saan?
Doon.
Aray ko.
Ano pa, dalawa.
Sino nasa kwarto? Masakit daw ang tiyan? May kinakausap si Zoy.
Sino?
Mas Bennett.
Masakit daw.
Ay, sige.
Yun, doon na lang ako kukuha. Yan ang okra.
Mataas na ulit ang mga ano eh.
Sili. May kangkong. Oh, malago ng kangkong. Chinese kangkong.
Nako, ay alam mo, nakita ko, sabi niya, marami raw pilas.
Alin?
Kita ko nga, anong dami ng pilas diyan. Pinag-aalis ko.
Di kaya ako nangangain, kinakain ng ano.
Yung kangkong yung tinatapakan ko.
Ay, ang damo.
Ng mais.
Okra.
Ayun.
Bennett daw.
2,000 years later.
Abuhan.
Abuhan. Nung kailan daw, abuhan.
Kaya tungko-tungko. Kaya tungko. Ang abuhan.
Tungko-tungko dahil maraming pitak.
Tungko. Tungko-tungkong ganare.
Nare.
Oh, ang abuhan ay may abo.
Sare. Sare.
Kaya abuhan, may abo.
Kaya abuhan ay may abo.
May abo.
Ay gano'n maraming abo.
Oh.
Ay nako. Uy, hipon. Luluto kami ng labong. Sa tungko.
Pag nagluto ng labong din na.
Ay dini pala lang ang hipon.
Hindi na kami mas matagal na.
Sa tungko. Ah, tungko.
Ako, nasan kaya ang abuhan?
Abuhan. Nung kailan daw, abuhan.
Kaya tungko-tungko. Kaya tungko. Ang abuhan,
Tungko-tungko dahil maraming pitak.
tungko. Tungko-tungkong ganare.
Nare.
Oh, ang abuhan ay may abo.
Sare. Sare.
Kaya abuhan, may abo.
Kaya abuhan ay may abo.
May abo.
Ay gano'n maraming abo.
Oh.
Ay nako.
A few moments later.
Dito daw po lulutuin ng labong. Ayun po yung hipon. Natabunan na ng labong. Tsaka kamyas na tuyo. May kasama ng kamyas na tuyo.
Ay, kinain ng daga ang taklob. Kinain ang loob.
Pero wala pa pong lingas.
Di sabi sa iyong tatay eh, sa aso.
Nilagyan na rin ho ng bawang at hinalo. Kahit wala pa lingas. Ayan po, paminta, paminta, paminta. Konting betching.
Pagpalilingasan at papayan ay gata. Nasaan ba yung gatang iniabot na inay?
Ikap-ikap kita. Kamukha niyo. Ito. Kamukha niyo to. Manok! Manok eh! Hello! Tay! Kamukha mo. Tay nga mo? Gusto ko po naman maligo.
Ay, nako. Pag umulan, liligo tayo.
Go na lang.
<laughs>
Marami ka pang kailangan bawang, inay.
Hmm?
Kailangan mo pa ng bawang.
Ano pa ng kaunti?
Nilagyan po ng konting tubig.
Sino daw nanalo ng tabo, tatay?
Hindi ko alam kung sino nanalo ng tabo.
Kung si Kim, kung si...
Joyce. At ilalagay na po ang gata. Ayan. Sarap. Kalahati lang po at mamaya uli ang kalahati. Hahaluin.
Ba, yung tao din eh. Tatay ka pa ulit! Eh, paano pa ako maglalaba?
Ilabas mo na kasi.
Palabas mo na yung ilalabhan.
Ano? Ano? <laughs>
Naglalaba. Lakas na lakas.
Ilabas, palabas, ipalabas mo na.
Umihi lang ako, nasa
A few inches later.
May kanya hipon.
Ay, hindi ba?
Ayos. May alat na.
Maalat na.
Lagyan ko ng kaunti na rin.
Ano yung basahan?
Eh, baka yun.
Baka dapat ito ay naiisa pasarado nyo na, tapos hanggang dito lang ang bukas. Yung ganun, no?
Oo. Ari, palalagyan ko.
Yung taas lang.
Ari, at ay sira na rin.
Yung taas lang ang bukas.
Palalagyan ko ng...
Para may singawan pa din.
Oo. Palalagyan ko ng tablat nang mabuksan aring isang ayan. Ari lang naman tapat na rin eh. Lalagyan hindi lang na ano eh, kung si Jeffrey nga lang eh, ano yung dalawa'y magtuwang eh.
Kaya natin papasok din eh. Gigaya ako yung kamo na gawa. Kukuha ng lamang kumot at
Ang dingding. Sabi na rin
2,000 years later.
Dito sa kabila ay nagsaing ng tubig sa kalderong malaki. At magsisigang ng baboy. Pareho yung baboy. Yung iba ko din ay nagpiprepare ng bawang at sibuyas. Tapos may gulay pa kami. Buko. Buko ng kalabasa. Tsaka talbos. Talong, labanos, sitaw at okra. Para sa sinigang. Ano yung kangkong, Chinese kangkong.
Naubos tira ng kambing. Din ako, pudpud na Cagayan yan.
Ano yung kasama ano yung nakain ng kambing.
Buti nga't sumuloy lahat. Pudpud ng Cagayan.
Mahaba na nga eh, hindi dati. Naulan na naulan eh. Tapos, ano yung manok ay napasok. Mamayang gabi, eri tinula. Ayan, dalawa. Yari, dalawang tinula. Tuloy! Tuloy ang patuloy. Tinula ko mamaya. Meron pa ho din yung nilulutong isa. Ayan, ayan o, isang pirasong buko ng kalabasa. Ay, nagpapakulo pa lang pala mo. Kaya isang piraso lang eh, oh. Puro bawang na akong kasamahan. Meron pala akong kasamahan. <laughs> Tsaka are. Kukuluan lang ako, are. Are yung labong na may hipon. Luto na. Nilagay na po yung buko ng kalabasa. Tatakloban po ulit.
Ay,
Ah, titimplan pala ng kaunti.
oo, nasan yun?
Hindi na ako mag-aano, pupunasan ko na lang.
Kaunting asin.
Dapat dumi ata.
Patami daw. Kaunting betchin. Then tatakloban. Ah, paminta pa pala, paminta. Kulo. Kulo.
Pinayaba.
Okay, ilagay ko na po ang sitaw.
Ay, isang parang talagang yung pagkakasupang yun ay dala.
Tapos tatakloban na ulit natin.
Madami na.
So, bulakin, then yung iba naman.
3 days later.
Uy.
Ano yung tatay? Naroon sa garahe.
Bulak na po. Ayan na. Bulak ang bulak ano.
Ah, oo nga. Para are, ay ma, ano nga,
Takpan po kukunin natin, hindi pa malambot.
are nga lahi din sa loob lagay.